Ang boyfriend kong si Edmund. Ang boyfriend ko na si Edmund ay may matalik na kaibigang babae mula pagkabata, si Lila, isang babaeng malakas kumain pero sobrang makakalimutin. Hindi niya kailanman matandaan kung saan nabibili ang masarap na pagkain. Milk tea sa silangan ng lungsod, inihaw na pugita sa hilaga, at palaging baligtad ang naaalala niya. Ganito ang naging sitwasyon hanggang sa ika-isang daang date namin ni Edmund. Tumawag na naman si Lila. Binati pa kami ng enjoy sa date niyo sa East Side ha. Tapos agad nagreklamo, grabe, bigla akong nag-crave ng inihaw na pugita. Eh since dadaan naman kayo, pabili na rin ako ha, please. Salamat. Napatawa si Edmund at pabirong sabi. Ang tanga talaga, mali na naman ang tanda mo. Pero pagkababa ng tawag, agad niyang inikot ang sasakyan, parang sanay na sanay. Sige na, pwede naman tayong mag-date kahit kailan. Pero yung inihaw na pugita, mauubos agad pag nahuli tayo. At saka, hayaan na natin si Lila, mahina lang talaga memorya at mahilig kumain. Mga salitang ganon. Narinig ko na ng siyamnapu't siyam na beses. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko na piniling manahimik. Sa halip, nagdesisyon akong umuwi at pumayag sa arranged date ng mga magulang ko. Tutal, lahat naman siguro ng tao, may childhood friend din. Pagkarinig ni Edmund, bigla siyang prumeno. Mahigpit ang hawak niya sa manibela, mariin ang labi, at dahan-dahang lumingon sa akin, puno ng pagtataka ang mga mata. Ophelia, ano nang sinabi mo? Natigilan siya saglit, parang may naisip. Unti-unting lumuwag ang kunot sa noo niya at napangiti siya. Selos ba to? Nagseselos si Ophelia ko. Pero si Lila, matakaw lang talaga yon. Kapag hindi nakakain ang gusto niya, umiiyak yon sa ilalim ng kumot tuwing gabi. At isa pa, huwag kang ang magsalita ng hiwalayan, masakit yon sa akin. Ang tono niya ay parang nang-aalo ng bata. Na para bang ang sinabi ko ay hindi niya sineryoso. Kaya tumingin ako ng diretso sa kanya. At mariin kong binigkas, bawat salita puno ng paninindigan. Edmund, gusto kong makipaghiwalay sa'yo. Tumigil ang ngiti sa kanyang labi. Maya-maya, tumingala siya at tinignan ang karatula papunta sa hilagang lungsod. Bumigat ang boses niya. Dahil lang gusto kong bilhan siya ng inihaw na pugita. Tumango ako tapos umiling. At hindi rin. Hindi ko kailanman tinuring na mali ang pakiusapan ang kaibigan na bilhan ng pagkain. Hindi ko rin pinagbabawalan ang boyfriend kong makihalubilo sa mga babae. Pero ang talagang sumasakit sa akin, Ay sa tuwing hindi naman convenient, lagi pa rin niyang pinipiling putulin ang date namin. Para lang mag-drive ng kalahating syudad at bilhan ng pagkain ang matakaw niyang kaibigan na mahina pa sa memorya. Pagkatapos noon, madalas siyang napapabuntong hininga. At lagi niyang sinasabi, "Eh kasi tayo naman, matagal pang magsasama. Pwede tayong mag-date kahit kailan." Pero si Lila, minsan lang humiling, paano ko siya tatanggihan? Minsan lang. Inulit ko, sabay mapait na tawa. Simula nang maging kami ni Edmond, ipinakilala niya ako sa barkada niya. At syempre, kay Lila, ang babaeng matakaw at makakalimutin. Sa umpisa, wala naman akong galit sa kanya. Ang lalaki at ang babaeng matakaw. Kahit sabay silang lumaki, si Edmond at si Lila ay palaging nakikita ng lahat bilang magkaibigang tadhana na ang nagtakda. Kaya noong unang date namin ni Edmond, at tumawag si Lila para magpabili ng duck neck, hindi ko talaga pinansin. Kahit na yung tindahan ng pagkain na iyon ay halos isang daang milya ang layo mula sa lugar ng date namin. Kinabukasan, kami pa mismo ni Edmond ang nagmaneho papunta roon para bumili ng duck neck. At ako pa ang personal na nag-abot sa bahay ni Lila. Pero nang bumukas ang pinto, hindi si Lila ang bumungad, kundi ang tatay niya. Ang mga mata niya may halong hiya at pagod. "Mahilig lang talagang kumain yung anak ko," sabi niya. "Minsan nalilito pa sa mga lugar. Ayaw na sana niyang istorbohin kayo, pero kagabi daw, dahil hindi siya nakatikim noon, umiiyak ng umiiyak hanggang hindi makahinga. Dinala tuloy ng nanay niya sa ospital." Noong mga panahong yon, inisip ko lang na isa lang siyang babaeng medyo clumsy at sobrang foodie. Pero si Edmond, labis ang pagkabahala. "Magkababata kami ni Lila," sabi niya, "mas close pa kami kaysa magkapatid. Bata pa lang ako, pinangako ko na sa kanya, kahit gaano kalayo, pag gusto niyang kainin, ako mismo ang magdadala. At ngayon, hindi ko natupad yung pangako ko. Kaya sabay kaming pumunta sa ospital para dalawin siya. Sabi ng doktor, nagkaroon daw siya ng hyperventilation dahil sa labis na pag-iyak at dapat huwag na siyang umiyak ng sobra sa susunod. Habang nakaupo sa tabi ng kama, mahinahong sinabi ni Edmond, "Huwag kang mag-alala. Sa susunod na gusto mong kumain ng kahit ano, pupuntahan ko agad." Noon, hindi ko pa napagtatanto kung gaano kalalim ang problema. Pero paglaon, tuwing may date kami, laging tumatawag si Lila sa parehong oras, parang alarma. Milk tea sa east side, inihaw na pugita sa north side. At hindi kailanman tama ang lugar na sinasabi niya. Lagi siyang humihingi ng tawad. "Pasensya na, Ophelia, istorbo na naman ako sa inyo ni Edmond. Wag na lang siguro, wag na kayong abala." Ngunit bago pa niya ibaba ang tawag, maririnig mo na ang mga hikbi niya, mahina pero sinasadya.
Si Edmund, takot na takot na baka maulit na naman yung pag-iyak hanggang maospital. Kaya sasabihin niya, "Ophelia, pwede naman tayong mag-date kahit kailan." Pero si Lila, pag di nakakain ng gusto niya, umiiyak buong gabi. Pag napasobra, baka maospital ulit. Pakiusap, pagbigyan na lang natin. At gaya ng dati, ikot ang manibela. Isa, dalawa, tatlo hanggang paulit-ulit. Noong una, sabi ko sa sarili ko, ayos lang, matakaw lang naman siya. Pero sampu, labing isa, labindalawa. Napaisip na ako, kung makakalimutin siya, bakit di na lang niya isulat? Dalawampu, tatlumpu, apatnapu. Napangiti na lang ako, kung ganyan siya katakaw, bakit di siya magpa-deliver? Pero sabi ni Edmund, eh pag-delivery, malamig na yung pagkain. At picky pa naman yon si Lila. Mas mabuti nang ako na lang. At habang sinasabi niya yon, wala man lang bahid ng inis sa mga mata niya. Puro pag-aalaga, lambing at pag-unawa. Si Lila naman, pagkatapos naming dalhan ng pagkain, agad hahawak sa kamay ko at magpapakumbabang sabi, "Ate Ophelia, istorbo na naman ako sa date niyo, no? Nakakahiya talaga, ang tanga ko, mali na naman ang tanda ko. Promise eh, next time pipigilan ko sarili ko kahit gaano ko kagusto. Di na ako tatawag kay Edmund." At tuwing maririnig yon, lalo lang naawa si Edmund. Tatawa siya at sabay-saway. "Lila, ano ka ba? Wala yon. Si Ophelia, mabait yan, di siya mainis sa'yo." At doon na naman ako itinataas sa pedestal ng ki mabait at maunawain. At sa susunod na date, parehong eksena ulit. Kahit gaano ako kabagal. Pagdating ng ikasyam na putsyam na beses ng date na naputol ng tawag. At ng parehong ki hindi matandaan kung saan ang bibilhan ng pagkain. Nagsimula na akong mabuksan ang mata. Si Lila, ginagamit lang ang mga tawag na iyon para iparamdam na siya pa rin ang espesyal kay Edmund. Childhood friend, pero marahil gusto rin niyang subukan kung hanggang saan siya sa puso niya. Kaya noong ika-negatibo siyam na putsyam na beses kaming naistorbo, nag-away kami ni Edmund ng matindi. Nangako siyang wala ng susunod. At ako, pinili kong maniwala ulit. Pero pagdating ng ika-negatibo isang daan na date, tumunog na naman ang telepono. Parehong boses, parehong dahilan. At gaya ng dati, umikot na naman ang manibela. Sa sandaling yon, ramdam kong napagod na ako. Kaya tahimik kong sinabi, "Edmund, maghiwalay na tayo." Hindi siya pumayag. Paulit-ulit siyang humingi ng tawad.
At ibinalik ang sasakyan sa dating direksyon. Ngunit bago pa kami makalayo ng tatlong milya, tumawag na naman si Lila. Sa kabilang linya, may halong hikbi ang boses niya. "Kuya Edmond, pinadeliver ko na sana, pero tatlong oras pa bago dumating. Pagtingin ko sa shop, tatlo na lang yung natitirang inihaw na pugita. Baka maubusan na naman ako, huhul." Habang lumalakas ang iyak niya, lalong lumambot ang mga mata ni Edmond. At sa wakas, mahina niyang sabi, "Sige na, huwag ka nang umiyak. Si Edmond mo na mismo ang pupunta ron. Siguradong makakabili ako para sa'yo." Tahimik lang akong nakaupo sa passenger seat, walang imik, habang pinakikinggan ko ang usapan nila. At gaya ng inaasahan ko, pagkababa ng tawag, agad na namang inikot ni Edmond ang sasakyan. Pero ngayong gabi, hindi na ako magpapasensya. Matigas kong tinanggal ang seatbelt. At kahit umaandar pa ang kotse, inaray ko ang kamay ko sa hawakan ng pinto. Nataranta si Edmond. Bigla siyang prumeno. At sa sandaling tumigil ang kotse, binuksan ko ang pinto at lumabas. Agad siyang bumaba at hinabol ako. Mahigpit na hinawakan ang braso ko. At mahinahong sabi, "Ophelia, promise ito na iyong huling beses. Huwag ka nang magalit, please. Gabing-gabi na rin kasi walang dumadaan na sasakyan. Uuwi ka ba talaga mag-isa? Ophelia, maniwala ka sakin ako." Hindi pa siya tapos magsalita nang biglang may tumunog na ting. Alam ko na kung ano iyon, WeChat notification mula kay Lila. At sa loob lang ng ilang segundo, sumunod ang boses niyang halos umiiyak sa kabilang linya. "Kuya Edmond, tiningnan ko ulit. Isa na lang pala yung natitirang inihaw na pugita. Anong gagawin ko ngayon?" Mabilis ang sagot ni Edmond. "Huwag kang mag-alala, pupunta agad ako riyan." At ganun lang. Binitiwan niya ang braso ko. Tumingin ako sa kanya. May sandaling pag-aalinlangan sa mga mata niya. Pero sa huli, tumalikod siya, bumalik sa sasakyan. Binaba ang bintana at marahang sabi, "Ophelia, pupunta muna ako sa north side. Sigurado ka bang ayaw mong sumama?" Hindi ako sumagot. Napabuntong hininga siya, sabay sabi, "C J, bibilhan ko muna si Lila tapos babalikan kita. Huwag ka nang lalayo, okay?" At sa isang iglap, umandar na ang kotse. Naka-high beam ang ilaw. Ang ugong ng makina unti-unting naglaho sa likod ng kurbada. Wala man lang pag-aalinlangan. Naiwan akong nakatayo sa gilid ng kalsada. Hawak ang dibdib. Ramdam ko ang tibok ng pusong dati ay para sa kanya. Ngayon, puro kirot na lang ang naiwan. Pero sa gabing yon, nangako ako sa sarili kong tatapusin na talaga. Paglingon ko, puro dilim. Alas nuwebe pa lang ng gabi, pero sa Esehida, isang liblib na lugar sa east side ng lungsod.
Parang hating gabi na ang katahimikan. Plano talaga naming magstay sa homestay doon ng isang gabi. Kaya maaga kaming umalis kaninang hapon. Pero ang kalsadang dinadaanan, mapuno, madilim. At minsan may maririnig kang parang ungol ng hayop mula sa gubat. Ngayon, wala nang kahit anong tunog. Walang kotse, walang tao. Tanging hangin at mga kuliglig. Hindi na ako umasa na babalikan pa ako ni Edmond. Pero kahit ganon, ngayong gabi, nag-ayos pa rin ako ng maayos para sa date na ito. Suot ko pa rin yung maikling damit pang taglamig. At labindalawa sentimetro na high heels na parang ipinaglihi sa sakit. Ang sentro ng lungsod, ilang oras lang sana kung sasakyan. Pero kung lalakarin, tatlo, baka apat na oras. Sinubukan kong mag-book ng car service. Pero sa ganitong lugar, walang tumatanggap ng trip. Hindi rin weekend. Lahat ng kaibigan ko siguradong tulog na. Nakasilent ang mga cellphone nila. Ayokong istorbohin kahit sino. Kaya naglakad ako. Maganda nga ang takong. Pero sa loob ng wala pang isang oras, nagdugo na ang sakong ko. Wala akong nagawa kundi hubarin ang sapatos at maglakad ng nakapaa. Ang kalsada hindi pantay. May mga bato, may mga sanga. At sa liwanag ng buwan, halos hindi ko makita kung saan ako tumatapak. Tuwing may tama akong bato, parang may kutsilyong tumatama sa talampakan ko. Hindi ko na alam kung gaano katagal akong naglakad. Ang alam ko lang, bawat hakbang palayo kay Edmond ay isa ring hakbang palayo sa sakit na matagal kong tiniis. Pinabayaan ko na lang na humina ang battery ng cellphone ko habang naglalakad sa kalsadang sobrang tahimik na nakakatakot. Para hindi ako kabahan, binuksan ko ang cellphone at nagsimulang mag-scroll sa internet, parang gusto kong kumbinsihin ang sarili kong ayos lang ang lahat. Pagbukas ko ng WeChat, unang lumabas sa feed ko ang bagong post ni Lila, siyam na litrato sa isang college. May inihaw na pusit, mainit pa, may usok. May selfie niyang nakangiti, sobrang tamis. At syempre, nandoon din si Edmond, nakatayo sa tabi niya, ay halong ngiti ng pagod at lambing. May caption pa siyang nakasulat. Ang pinakamalaking swerte sa buhay ay kapag sinabi mo lang kung ano ang gusto mo, may taong agad na ibibigay iyon sa'yo, parang si Aladdin at ang mahiwagang lampara. Sa ilalim, puro komento ng mga kaibigan nila. Grabe, so sweet. Perfect couple. Sana all. Ang sakit sa dibdib. Ang irony ng lahat. Habang ako, nag-iisa sa dilim, basang-basa ng ulan, siya naman masayang nagpo-post ng love story niya. Parang gusto rin ng langit makisali sa drama ko, biglang umulan.
Una, patak-patak lang. Tapos, lumakas. Hanggang sa halos di ko na makita ang daan. Walang mapagtaguan. Wala ring dumadaang sasakyan. Tinamaan ako ng malamig na hangin ng taglagas, habang ang katawan ko nanginginig sa lamig at sa sakit ng sugat sa paa. Pagdating ko sa lungsod, alas tres na ng madaling araw. Medyo humina na ang ulan, pero sobrang pagod at ginaw na ako. Ayokong umuwi ng ganito ang itsura, kaya pumasok ako sa pinakamalapit na hotel para magpahinga. Pag-upo ko sa sofa, saka ko lang napansin, dugo pala ang mga yapak ko. Nagulat pa ang staff ng hotel at tinanong kung kailangan bang tumawag ng pulis. Umorder ako online ng gamot para sa sugat. Habang nililinis ko to, halos mapasigaw ako sa hapdi, pero sobrang pagod na rin ako kaya nagbalot lang ako ng benda at diretso na tulog. Kinabukasan, paggising ko, halos hindi ko maigalaw ang paa kong kaliwa. Namaga na at may nana pa. Kaya wala na akong nagawa kundi mag-book ng taxi papuntang ospital. Sabi ng doktor, infected na ang sugat. Nilinis at binalutan nila, tapos binilinan akong magpahinga at maging maingat. Habang pinapakuha niya ako ng gamot sa pharmacy, sinabi pa niya, "Mukhang may lagnat ka rin. Siguro dahil sa ulan kagabi." Paglabas ko ng clinic, hawak ang reseta, nakita ko siya, si Edmond. At syempre, kasama si Lila, na tumatawa habang kumakapit sa braso niya. Pagkakita niya sa akin, biglang nag-iba ang mukha ni Edmond. Lumapit agad siya, halatang nagmamadali, sabay sabi, "Ophelia, kagabi pupuntahan na sana kita, pero si Lila biglang nagkasakit. Nahihilo siya, nahihirapan huminga, nagsusuka pa, kaya dinala ko muna siya rito. Akala ko naman nakasakay ka na ng taxi pauwi." Sa sandaling iyon, tahimik lang ako. Wala na akong lakas para magpaliwanag ni magalit. Kasi minsan, mas nakakapagod pa ang magmahal kaysa maglakad magdamag sa ulan. Hindi pa man siya tapos magsalita, napansin na niya ang kaliwang binti ko na may benda. "Ophelia, nasugatan ka ba?" Kung dati, siguro magagalit ako dahil iniwan ako ng boyfriend ko para sa ibang babae. Pero kagabi pa ako nakipaghiwalay. Wala na kaming koneksyon ni Edmond. Kahit mamatay pa ako ngayon, wala na siyang karapatang umiyak para sa akin. Tinabig ko ang kamay niya at malamig kong sinabi. Sinabi ko na kagabi, Edmond, tapos na tayo. Hindi kalayuan, nakita kong kumislap ang mga mata ni Lila nang marinig iyon. Agad siyang tumakbo papalapit, umiiyak pa kunwari. "Ate Ophelia, kasalanan ko lahat to, kung hindi lang ako sobrang matakaw, hindi sana nadelay si Edmond. Natakot lang siyang mapahamak ka kagabi. Kung galit ka, ako na lang sisihin mo, wag si Edmond, please ti."